Ayan mga idol, gandang hapon. Pauwi naman po kami ngayon sa Quezon. Ah, ito po, oh. Medyo hapon na. Madilim na ang panahon. Nag-uulanin pati mga idol. Nag-uulanin.
Meet me outside of my palace. Don't need no approval, girl, you got it.
Parting ano na ito? Parting S M na.
Let's make out right by my
Parting S M na po ito. Ayan mga idol.
Don't watch me do it, close your eyelids.
Ayan po, galing kami dito sa Kwan, Kabayan ng Lucena mga idol. Kami po may pinuntahan lang po mga idol. Ayan, S M na po ito. Traffic mga idol. Ang traffic dito ngayon. Ang traffic. Traffic ay oh. Napaka-traffic mga idol oh. Oo. Kahit saan ay traffic ay oh. Napaka-traffic naman. Dito na po kami sa parting Kalayan mga idol. Ayan oh. Traffic pa din. Traffic pa din. Ayan po ang college. Ayan, college yan mga idol. Kalayan. M M G. Kalayan. M M J Kalayan mga idol. Ito yon. M M G Kalayan yan oh. Yan po yan. M M G Kalayan. Yan. Po ang Pagbilao mga idol. Sakop na ito ng Pagbilao ay McDo. Yan. Sakop na yan. McDo. Laswerte. Yan. Sakop na ng Pagbilao yan mga idol. Ito na po kami ngayon. Pagbilao na. Pero yung bayan malayo-layo pa. Doon pa sa unahan. Yan mga idol. Oh. Diversyon ng Pagbilao. Ito po yun mga idol. Kakaliwa dyan. Yan. Ito po ang diversyon ng Pagbilao. Yan po yan mga idol. Yan.
Yan, malapit na sa bayan. Sa munisipyo ng Pagbilao, malapit na po mga idol. Yan, pagliko na yan mga idol. Yan na yung bayan ng Pagbilao, yung munisipyo. Traffic mga idol. Dito sa kabila, traffic din. Mm. Traffic talaga. Grabing traffic talaga. P N B ng Pagbilao mga idol.
Kaya kami ay naka-T V.
Yan, P N B ng Pagbilao yan mga idol. Yan, hindi na kami makausad-usad ay. Oh, traffic na traffic mga idol ay. Yan mga idol, oh. Ito ang simbahan ng Pagbilao. Yan oh, may T V. Yan, may T V na yan. Ganda, napaka-traffic lang dito. Yan oh, may T V mga idol, yun. Yan po mga idol. Yan. Simbahan yan dyan sa likod. Ito ang munisipyo ng Pagbilao mga idol. Yan.
Meet me outside of my
Ay, traffic na traffic naman talaga. Ayan ang pangalan Pagbilao. Yan mga idol, Pagbilao. Ayan. Yan po ang watawat dito sa Pagbilao. Ayan oh. Ganda pong tingnan mga idol. Gandang tingnan. Oh, daming kuwan, watawat. Daming watawat ng Pagbilao. Ayan oh, ganda. Gandang tingnan mga idol.
Don't watch me do it, close your eyelids.
Ganda oh. Jollibee, ayun. Ito po ang simbahan mga idol. Simbahan ng Pagbilao po yan oh. Yan po, yan. Ito ang simbahan ng Pagbilao mga idol. Yan. Kitang kita. Bombero, yan. Jollibee, magkalapit lang yan mga idol. Jollibee, Bombero, yan. Magkalapit lang po yan mga idol. Yan.
Now we moving kinda fast.
Ay naman traffic, aba. Aba, ay. Oh.
School, I guess
Yun, nakalabas din ang bayan ng Pagbilao mga idol. Nakalabas din.
I'ma kiss your neck and grab your ass.
Shell ng Pagbilao.
When I do it, make it last. Yeah, yeah, yeah.
Hapon na. Inabot na ng hapon sa traffic. Yo mga idol.